Yes, good morning, good morning mga bossing. Yung ating mga alaga, mga bossing, no? Kaya matatag talaga yan sila. Kasi pag sinabi mo kasing healthy, ibig sabihin, ina-applyan mo sila ng mga food supplement, no? Ayon sa pangangailangan ng ating mga alaga. Katulad niyan, halimbawa, iron, siyempre magbibigay ka dyan. Calcium, halimbawa, no? Yung mga kung kailangan ng pampaganda ng mga kutis, no? Yung balahibo ng ating mga alaga. Siyempre, vitamin E, nagbibigay din tayo dyan, mga nag-apply din tayo dyan, mga bossing. Kasi ang goal natin dito, no, is para maging healthy ang kabuuan ng ating mga alaga. So, halimbawa, kung gusto mo namang maging bulto ang katawan nila, so syempre, more on pellet ka dyan, high protein, no, mga bossing. No? Sa katulad yan, pag may mga alaga tayo, no? So kung kailangan mo ng mga pampalakas, no, mga bossing, is pangpamuscle, halimbawa, may binibigay din po dyan mga food supplement para dyan. Pagkatapos, halimbawa, kung gusto mo namang maging malakas yung ating mga alaga, mayroon din po mga food supplement na binibigay dyan, mga bossing, no? Sa mga good circulation of the blood, yan, mayroon din pong binibigay para i-apply sa ating mga alaga para maging malusog, maging healthy, para maayos talaga natin yung ating mga alaga, mga bossing. Para sa buto, no, may vitamin D. Yan ang ginagamit ko mga amo, vitamin D para sa for strong bone, no? So syempre, yung mga additives ng ating mga alaga, yung patuka niyan, may mga halo tayo mga kaludad dyan, gatas, Ensure yung ginagamitan. So pampalakas din ang buto yun mga bossing, pang strong bone dun yun. Kompleto vitamin, simula A hanggang Z rin yan. So minsan gumagamit din tayo ng mga local dito, may mga Centrum din tayong ginagamit, meron din tayong mga Volflex, meron din tayong Calvex, meron din tayong Bipolen, meron din tayong mga Omitol, Super Omitol na ginagamit, mga bossing, meron din tayong mga Aminoplex na ginagamit, no? Kung ano-ano po yung binibigay natin sa ating mga alaga para sa kanilang pangangailangan, para maging matatag lang po talaga sila, maging healthy po sila, no? Yung makikita mo pagka hinawakan mo sila, eh, kusa pong gumagaan, no? Kusa pong bumubuka. Yun yung mga sign na ibig sabihin akma or eksakto yung mga binibigay mo sa ating mga alaga, sa pangangailangan ng kanilang pangangatawan talaga mga bossing. So kusa lang po yan na gumagaan, bumubulto, kusa rin silang lumalakas mga bossing. Yan po yung mga sign mga idol na Alagang-alaga mo yung mga inaalagaan mo, mga bossing, no? Kasi syempre gusto natin maging healthy. Kaya pag naging healthy ang isang alaga, makikita mo yan, malalakas ang kanilang pakpak, malalakas ang mga kanilang mga tuhod, no? Extended lagi, no? Pagkatapos, accurate din, mga bossing, no? Pagkatapos yung cutting, malulutong, malulutong talaga, mga bossing, no? So yan yung sign. Tsaka mabibilis yan, mga idol. Naka-alerto talaga sila. Yun yung sign na healthy po yung ating mga alaga, mga bossing. At syempre, may tinatawag na extra life. Extra energy equals extra life. Ang energy, nakuha po yan sa kinakain or ina-apply natin sa mga alaga natin para maging matatag, matibay, no? So, ganun yun, mga idol, no? Yung lakas nandun, makikita mo talaga. Yung effort na binigay mo, yung pag-apply ng mga food supplements sa kanila, yung mga rotation na ginagawa natin, mga boss. Yun, para mas makapag-produce pa po tayo ng mas marami, mga bossing, na mga alagain natin, no? Tungkol sa pagmamanok, no? Para nakakatuwa kasi, mga bossing, pag nakita mo yung mga alaga mo is super healthy. No? So, syempre, mga bossing, tayo malapit na tayo magsalang ng ating mga itlog para makapagpapisa na po tayo.